Pare, wag, merong ano dyan, watcher. Akala mo ba meron tume-telescope sa atin dito? Ganda ng mga ano, oh, mga woods, oh. Ayan, oh. Dito kami sa, hindi namin alam kung saan to. Ano? Pumunta kami sa pinakalaot ng ano, ng Infanta. Ayan, oh. Ayan. Narito ako sa isang lugar na di ko maintindihan. Ito, oh. Nakita niyo naman ang view, oh. Ayan, oh. Ayun, oh, may dalawang mama doon na. Ayun, oh. Ayun, oh. Aha. Na, para ka nasa paradise dito. Tawag dito is paradise. Ay, namin bangka, oh. Oh, ang layo ng napunta namin kaya. Oh, dulo ng walang hanggan. Aha.